Okay, good morning mga boss. <laughs> Alright mga boss, good morning sa inyo lahat. Siyempre, dito na naman kami.
Ay, dito kami.
Fishing adventure kami ngayon ni Papa Hel, ayan, kasama ko solista. Dito kami ngayon mga boss, ano, sa Baseco. Ayan, dito kami nag ano, nag fishing fishing.
Wow! Naka-unlock na ako ng talakitok.
Oh, may huli na siya talakitok. Pero ito mga mga boss, papakita ko yung huli ko. Ito, malupit.
Yun lang.
Ah. <laughs> Ito na, ito na yung tali ko. Ito. Pakita ko sa iyo huli ko. Oh, di ba? Eh, huli ko. Puro bakoko. <laughs> Pero good size na.
Sa akin, pakita mo. Pakita mo.
<laughs> Eh, Papa Hel, asa na? Dito sa kanya, dito. Dito sa kanya, oh. May ano siya, talakitok. Ayun, oh, nandito sa loob.
Na-unlock na natin yung talakitok nito ah.
Ayun, oh. Ayan mga boss, oh, sa loob. May talakitok siya isa, oh, ayun, oh. Ganda pala ng talakitok, no? Sana kung malaki-laki yung malaki-laki. Yan, dito kami ngayon, oh. Ayun, dyan yung spot namin. Yan, magandang spot na dito ngayon.
Wala na, hindi na ako nag-casting.
Marami kasing ano, eh.
Dito lang.
Maraming ano ngayon, talakitok. Ay, ano, tsaka bakoko. Ayan, oh. Yung huli ko, dami na, oh. two, four, six, eight, ten. Nakasampu na pala ako.
Okay.
<laughs> Nakasampu na. Nakasampu na ako mga boss. Puro bakoko. Hagis tayo ulit, hagis. Ah, dito tayo, dito tayo. Hagis tayo, hagis.
Hindi ko na mabilang kung ilan yung sa akin ah.
<laughs> Rami-rami na.
Lima na yata.
Dito tayo. Yan. Tayo, hagis tayo dito, hagis.
Ayun na, maling araw, sumisikat na.
Ayan na naman. Ayan na.
Meron na naman.
Huli na yan.
Ah, grabe oh.
<laughs> Eto. Ito, sure ball to. Huli to. Ina, ina, ina. Kuha palag, kuha palag. Uh, uy, uy. Ano to?
Siyempre, alam na.
<laughs>
Bako. <laughs>
Bakoko. Pwede na, good size, good size. Good size. Tusok ulit, tusok ulit.
Bakoko.
<laughs> Solo namin yung ano dito, spot. Wala pa yung ibang angler. <laughs> Op, baka matusok na naman tayo. Tunog-tunog ka pa ha. Dito ka mamaya. Ito, sigurado, iuwi ko na to sa bahay.
Iba na yan, iba.
Uwi ko na to. <laughs> Sigurado. Yung tilapia, hindi ko inuuwi eh. Ito, uwi ko na to. Okay. Ay mga boss, huli ko. Dami na oh. Yung iba, hindi ko lang nabidyohan kasi ano. Tag yan. Madilim pa kasi kanina eh. Kaya hindi na nabidyohan. Ngayon maliwanag na, tsaka lang ako nakapag-video. Bakoko Gaming. Pain ulit, pain. Ito lang yung isdang maingay eh. Panay, ak, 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 ak. Yan, hagis ulit, hagis.